Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sa ating mga kapatid na Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa ating mga kababayan na hindi pa Muslim, magandang umaga, hapon at gabi saan man kayo naroroon. Ang gusto po namin ibahagi sa inyo ay kung ano po ang kahulugan ng Islam. Ang Islam po ay ito'y Arabic na salita na nangangahulugan ng tinatawag na ganap na pagpapasakop sa kalooban ng nag-iisang Diyos sa magitan ng kanyang kaisahan sa mga pagsamba at paniniwala, pagsunod sa kanyang mga kautusan at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Ang Islam ay isang sistema, isang relihiyon, isang pamantayan na ibinigay ng Panginoon. Dahil ang ating Panginoon ay kung saan hindi niya hinayaan ang mga tao na basta na lang nilikha sa mundong ito na hindi nila alam ang kanilang tungkulin. Hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin at hindi nila alam kung ano ang mas makakabuti para sa kanila. Nagpadala ito ng kanyang sistema sa bawat salinlahi upang ma-maintain ang purpose ng tao kung bakit sila nilikha. At isa lang ang ating Panginoon, iisa lang ang Diyos na dapat nating sambahin. Kaya naman, ang tanong ay kung ano ang kanyang relihiyon, ang kung ano ang kanyang tinatawag na sistema. At ito ay kung saan sinabi niya sa banal na Quran, Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Ang relihiyon lamang para kay Allah na kanyang kinikilala at tatanggapin ay ang Islam. So, sa kahulugan nito na kung saan ganap na pagsuko sa kalooban ng nag-iisang Diyos, nangangahulugan sa isang Arab, sa, sa Arabic na Islam. So, para sa kanya na nag-iisang Diyos at nag-iisang Panginoon na dapat sambahin, ang, ang kanyang relihiyon na kinikilala ay sa Tagalog ay ang ganap na pagsuko sa kalooban ng nag-iisang Diyos, na ang Arabic nito ay Islam. At sino mang sumusuko sa kalooban ng nag-iisang Diyos, tinatawag na Muslim. At kung saan ang Islam lamang ang kanyang tatanggaping relihiyon, wala nang iba. Sinabi niya sa banal na Quran, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sino man ang maghangad ng ibang relihiyon, ibang sistema, ibang pamamaraan ng buhay na hindi Islam ang kanyang ginamit, Sa kanya'y kailanman ay hindi tatanggapin. No? Sa, at kung saan, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. At ito'y hindi sa kanya tatanggapin kailanman. At sa kabilang buhay ay mapapabilang siya sa mga taong talunan. So napagod lang siya sapagkat sumunod siya, sumunod siya ng isang sistema na hindi tatanggapin ni Allah. At pagdating sa kabilang buhay, kabilang siya sa mga taong papasok sa impyerno. Kaya mga kababayan, iisa lamang ang ating Panginoon. Kaya naman, dapat iisa lamang ang pamamaraan ng pagsamba na ipinag-uutos ng bawat propeta sa kanilang mga nasasakupan. Ang mga naunang propeta ay kung saan Islam ang kanilang relihiyon. Ang patotoo niyan ay isa sa mga sample ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa kung ano ang relihiyon ng mga propeta tulad ni Propeta Ibrahim. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Si Ibrahim ay hindi kabilang sa relihiyon ng mga Hudyo o ng mga Kristiyano. Datapwat siya isang ganap na Muslim na Islam ang kanyang relihiyon, at kung saan tuwid na Muslim na mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at kailanman ay hindi napabilang sa mga taong pagano na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan o sumasamba sa mga nilikha. Kaya hinihikayat po namin kayo na yakapin natin ang Islam, ang tunay na kaligtasan sa mundong ito, ang tunay na kaligtasan sa kabilang buhay, ang tunay na kung saan relihiyon ng nag-iisang Diyos at tunay na relihiyon ng lahat ng propeta magmula kay Adan hanggang kay Moises, Jesus Christ at sa pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan at pagpapala ni Allah. Halina po sa tunay na kaligtasan, sa totoong relihiyon na nag-iisang may garantiyang kaligtasan na kung saan magliligtas sa atin sa kapahamakan sa mundong ito at magliligtas sa atin sa kapahamakan sa kabilang buhay nito ang impyerno na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan, ang tunay na kasiyahan doon sa paraiso. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.